Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Kinumpirma ni Andi Eigenmann na nasawi ang kanyang ina na si Mary Jack Guck o mas kilala sa tawag na Jaclyn Jose dahil sa myocardial infarction, infarction o atake sa puso nitong Sabado ng umaga. Humihingi si Andi ng pribadong panahon sa kanilang pagluluksa at nanawagan sa publiko na tigilan na ang pagkakalat ng mga espekulasyon. Nagpasalamat ang pamilya ng veteranang aktres sa lahat ng mga nagdasal at ng pahayag ng pakikiramay. Dagdag pa ng nakababatang aktres na habang buhay na maaalala ang legasiya ng kanyang ina sa entertainment industry. Samantala, inihayag ng Philippine National Police na kumbinsido ang pamilya ng aktres na walang naganap na foul play sa pagpanaw ng star personality. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, humiling ang pamilya ng aktres na isa pribado at huwag nang isa publiko ang iba pang detalye hinggil sa naturang usapin. Una nang natagpuang mag-isa at wala ng buhay ang sixty years old na aktres sa kanyang tahanan sa Loyola Grand Villas sa Old Balara sa lungsod ng Quezon.